Hello guys, welcome back to my channel. Makapag-picture it guys tungkol sa based on my experience na ginamang naging okay sa akin. At ngayon, ay isi-share ko sa inyo syempre. Continuous pa rin, it's all about diabetes or sa mga diabetic person po dyan. Ayan, thank you Lord kasi ako ay naging clear na or naging mababa na ang aking blood sugar nga. So ito guys, meron akong nakalap na ano nga. Ito talaga ginawa ko nitong ano, nitong ako'y bago, yung na-confirm ko na sabi nga ni Doc sa akin last year, before Christmas, ay mataas ang aking level of sugar, blood sugar. So siyempre, natakot naman ako. Kaya ang ginawa ko talaga, yun, nasabi ko nga doon sa aking previous na video, kung ano-ano yung mga ginawa ko. Pero ito naman, ito din, ginawa ko, ito naman yung bago matulog. Kaya shout out sa may mga diabetes dyan talaga. Eh, ako nga, na ano ko lang na medyo mataas ang aking blood sugar, nagawa ko ito. Kaya totally na ano ko. Ayan. Pasensya na kayo sa aking <laughs> noise background. So ito guys, ginawa ko ito guys. Kaya anuhin nyo na. Yung mga hindi pa alam na kayo ay may medyo mataas ang ano, ay ang mataas ang blood sugar ay kailangan po ay magpa-check up kayo kahit ano, wala kayong nararamdaman pa. Kung meron naman kayong sign nun ay ano po, ayan. Ako pa hindi doktor, ano po. Pero ako lang po ay mahilig nga talaga manood nga, sabi ko nga, ng mga videos na mga ganito sa mga legit na doctors na mga vlogger. So eto nga palibhasa, gusto ko lang din i-share sa inyo para at least magkaroon ng improvement o maging heal ang mga ano natin. Bumaba nga ang ano, ang blood sugar. Ayan, ginawa ko po ito, uminom ng ano, ng ano sabi, naka-extra mo. Ginger tea. Ayan, number 1 po yan.
Kahit umaga, pero sa akin napanood, ako ay, ano, ginawa ko ay yung ginger ay may luyang dilaw. So, it's better, di ba? Pero, eto, yung napanood ko nga na ito ay, marami ito. Ito ay anim, guys. Yun, ginger tea. Chamomile tea. Hindi ko natikman pa ang chamomile tea. Parang minsan ko natikman, may napainom ako sa, ay, may naibigay sa akin. Hindi ko lang natandaan. It's a kind of tea. Hindi, nakalimutan ko lang kung anong tatak nga nun. Parang chamomile tea nga. Ayan, cinnamon water na 3 minutes, ano, pakuluan bago po, ano, bago inumin. So, yun, anuhin nyo na lang kung gaano ka ano yung, ano, palamig-lamigin nyo muna ng konti. At ang number 3 po ay ang, ayan, lemon tea. Yung ano, pinakuluan po ng ano, na balat ng ano, ng lemon ay maganda pong benefits. Yun, yan. Bago matulog. Yan. Shout out sa mga ano dyan. Sa may mga diabetes po, tayo po mag, ano, ng mga natural na mga panggamot sa atin. At ang pang-apat na nga ba ako? <laughs> Ayan, pang-apat. Ay, nakaka-disturb ko po kasi ang aking kapaligiran dito. Nandito nga ako sa aking tindahan. At maingay, may mga dumadaan. So, ito po yung almond milk. Bagay, mahal itong almond milk. At kahit ako, hindi ko nagawa yon. At syempre, <laughs> ang mahal nga po. Kahit nga yung almond, hindi ko kayang bumili nun. Ay, maybe kaya, kakayanin ko. Kaya lang, eh, siyempre, pupunta pa ako sa mall, pupunta pa ako sa supermarket para makabili nun. So, hindi ko yung ginawa. Pero, siyempre, kung kayo po ay meron nun at gusto niyo ding matry, ay itry niyo po yon. At eto po ay para sa, yung nalaman ko nga ay bago, ayan, para hindi kayo ihi ng ihi bago matulog. O sa pa, I mean, sa nakakaistorbo ang ating pagtulog ay at least 2 hours po bago kayo uminom nito. At siyempre po, ang ito, the best ito sa lahat. Ang water. Yan. Water. Ang pinakamaano talaga ay tubig, sabi ko nga, at yun nga, sabi din nga ni Doktor Ong, o yung mga shoutout sa mga doktor dyan, mga legit talaga, as in, ano, doctors talaga nagpi-feature ng ano dito sa public, ano. Ayan, water. Uminom at least, ano, ng bago matulog.
Wag naman marami para hindi tayo anuhin, mapuyat sa kakagising kasi mararamdaman natin yung naiihi na tayo. So ayun, at least 2 hours daw. And then, ito naman, hindi ito iniinom. Gagawin lang po natin. Ayan, minsan, yung pampababa din ito ng blood sugar, yung bago matulog. Na ano ko din ito, nakalap ko lang din naman ito, na isi-share ko sa inyo. Bukod dun sa kinakain o iniinom, ay, eto, yung before tayo matulog ay tayo ay maglakad ng at least 15 minutes. Kung wala man din kayo, yun yung bago matulog. Yung kung wala man kayong pupuntahan o hindi kayo pwede makalabas, ay, hindi kayo pwede lumabas. Ginawa ko ito guys sa loob ng kwarto. Ay, nagpaikot-ikot lang ako habang ako'y may hawak ng cellphone. Yung paglakad daw ng bago matulog in a few minutes or kahit hindi natin kumpletuhin yung 15 minutes o 10 minutes ba yan, ay at least malaki po ang maitutulong daw. Sabi nga nila, according to them, ay malaki ang maitutulong sa may mga diabetes na tao. Yan. Yan, gawin po natin yan para at least madagdagan o mawala ang ating yung ating nararamdaman din na grabe guys, pag tayo mayroong diabetes ay ito, sabi nga ay pera ng doktor ito guys. Ay, pera ng doktor. Oh, yun. Pera ng doktor. At bulsa lang talaga ang mabubulsa <laughs> sa ano. Sabi nga, ito ay sakit ng mayaman. Kaya ingat-ingat po tayo. At syempre, once na ma-hospital tayo, ay, alam niyo guys, siyempre, last week ako'y na, yun nga, na hospital ako. In 3 days, in 2 nights, and kinabukasan din naman ay umano ako. Bali kumbaga, pumatak ng 3 days. Ay, yun nga, mas malaki pa nga ang gastos ng iba kumpara sa nagastos ko. Yun, mahal po ang <laughs> doctor's fee. Ayan, isang silip, isang kausap ni Doc ay aba ay may 16,000 na si Doc. <laughs> Ayan. O, di ba guys? Sabi nga na, sa biruan nga ng mga naririnig ko, sabi din ng anak ko, ba, grabe pala talaga ang ano, magdoktor na kayo. <laughs> Ayan, magdoktor na lang kayo at isang silipan lang sa pasyente ay, yun nga, 16,000 guys. Depende rin naman kung yun ay private. Pero since ang anak ko ay gusto ako sa private, ayun, private hospital ang naano ako.
Kaya ingat-ingat po tayo. Ayan, sana po ay, ano, kahit alin man dyan sa mga best, ano, bedtime na, before bedtime po na pwede natin inumin. Yan. Una nga po, ulitin ko. Ayan, lemon tea. Pwede po yung sa water nga pala o hindi pa kukuluan o kaya ay pakukuluan. Yung lemon. And then, ayan po yung ginger. Ayan, luya. Yan ay normal naman natin na natitikman na. And then, cinnamon. Cinnamon po pakukuluan. Ayan, chamomile tea. At ako po din ay nakapag-ano ng, ayan, kahit ba, ano pong tea, ang nainom ko nga po pala ay, yan, tawag doon. Green tea, guys. Green tea. At kung kayo medyo may pera-pera, ay almond milk. Yan. Hindi ko pa naano yun, guys. Ang pagkakaalam ko, yung almond milk na yung natural na ano, maliban doon sa talagang naka, ano na milk, as in milk na, ay yung ano, yung tutunawin mo, i-blend mo lang yung almond with water, without sugar. Ewan ko lang, depende rin po sa inyo. Instead na kakainin nyo, pwede rin naman kainin. At ayan, sunod ko pong ipipicture yan kung ano ang pwede natin gawin. Parang snack na yung pwede natin dukot-dukutin. Ayan. Ayan guys, sana ay may natutunan kayo. Sana ay may natutunan kayo sa na-picture ko. At gawin natin para sa ating kalusugan. Salamat po sa inyo lahat and God bless everyone. Thank you for watching. Ang kalusugan ay ingatan.